Akin ang cellphone ni Papa mo.
Ano?
Akin ang cellphone ni Papa mo.
Ha?
Bale, wala na tong backlight.
Akin ang cellphone ni Papa mo.
Hindi na umiilaw yung backlight nito.
Cellphone ni Papa mo.
Hindi ko po alam. Ito lang cellphone.
Sa loob eh. Tapos hindi rin
Cellphone ko pala.
Ito lang gamit ko.
mabuksan kasi sira na din yung ano. Pinaka ano niya. Ito, nagawan ko ng paraan to. Na-repair ko pa to. Dito ako natagalan, inabot ako ng 2 oras. Nirepair ko tong busina. Kasi wala na yung pindutan. Ngayon, ginawan ko lang ng paraan. Ito siya. Ayan. I-attach ko lang.
Malunok mo.
Ayan.
Anin ma?
Malunok mo ako.
I-attach ko lang sample yan.
May isisend lang ako pero
Ayan. Gumana naman. So, hindi talaga kanina, nahirapan ako mag-repair. Okay naman. Tapos yung kill switch, kailangan 4 wire kill switch niya. Naglagay tayo ng 4 wire. Ang kill switch niya dito. Tsaka dito. Ito kasi design niya, kill switch stop yung nakasulat dyan eh. Hindi tayo pwede magtutu wire kasi ang cut off niya ground. Kailangan sa susi. Napapatay siya sa susi. So kailangan ng 4 wire.
Dahil bigay siya ng phone
Ito kasi hindi ito pwede.
sa Mia phone.
Naglagay na rin ako ng relay. Tsaka sabihin mo sa akin maglalagay ako ng malakas na busina.
Balik tayo mo cellphone ah.
Baka bukas darating ano. OT na kasi ngayon, gabi na. Pwede rin nga hindi ako nagbukas. Nandito yung mag-iina ko sa shop. Ito, papalitan to. Tapos maglalagay ako ng bukas na ako maghanap ng ano, ng tawag doon, signal light. Tapos yung headlight mo, pag on ng headlight, yan o. Ayan o. Gumagana na rin yung headlight. Ang ano lang dito, master, wala yung low. So, kailangan ko ulit retokehin yung ano, or palitan mo ng LED. So, possible na yung ano, yung isang wire, ano na, sunog na. Kaya low lang, yung high lang gumagana. Sa ko kinonek para pag ilaw, makikita mo dito umiilaw. Tapos kinonek ko yung signal light dito sa signal para malalaman mo kung nakapag-signal light ka ba o hindi. So, yan. Nakalatag yung bagong harness. Ito yung harness.